So ayan, hello po mga kapiks, welcome po sa YouTube ni Piks Vlog. So ayan, yung video po natin today is nandito po kami ngayon ni Piks sa downtown. Kasi yun nga, mag-grocery po kami para sa Noche Buena mga kapiks. So ayan mga kapiks, papasok po kami ng Gaisano. Samahan niyo po kaming mamili.
Meanwhile.
At so ayan ho mga kapiks, nandito naman ulit tayo sa merkado ng downtown. Kasi yun nga ho, ah, mamimili na lang po tayo ng maaga kasi baka bubukas marami na yung tao talaga dito sa merkado mga kapiks. Siguro nahihirapan po tayong mamili. So ayan, ah, nandito po kami ngayon sa supermarket, ano, fish section. Titingin po kami if may tilapia po na isda mga kapiks. So tara mga kapiks, samahan niyo po kami.
So yan ho mga kapiks, bili naman po tayo ng gulay para sa lumpiang vegetable din sa sapsoy mga kapiks. So ayan mga kapiks, nakumpleto na po yung mga bilihin namin para sa Noche Buena mga kapiks. So ayan, um, so yung una ko pong lulutuin ngayon is vegetable lumpia mga kapiks. Tignan niyo po yung kung paano po ako magluto sa mga kapiks. Lagyan po natin ng kaunting ano, mantika lang mga kapiks.
Dito na
Painitin lang po natin bago natin gisahin yung bawang tsaka sibuyas. Lagay na po natin yung sibuyas mga kapiks. Saka yung bawang. Sunod po natin yung giniling mga kapiks na pork. Ayun, ito na muna.
Hmm, ito ano. Tawa.
Kaya lang po natin medyo yung apoy mga kapiks. Kasi ano po siya.
Ano ko dito. Kaya mo, kaya ba dito? Nagana sa ito. Vlog. Kaya nga nauwan, pero nagana sa
So ayan mga kapiks, pasensya na po kung may narinig po kayong ano kasi yun nga, maulan po dito ngayon sa Tacloban mga kapiks. Kaya parang may ano tayo, background music char. So yan, marami po yung giniling mga kapiks. Lagyan po natin siya ng pampatimpla. Magic sarap.
Ito mo ka?
Ay, ginisa mix pala yun mga kapiks. Ano ba yun? Sorry. Pasensya na ako kasi galing pa po ako sa binyag mga kapiks. Nagpaninang-ninang pa po ako mga kapiks kanina. So kaya, inuna po natin yung lumpia vegetable. Kasi parang ano pa po siya, ano, matagal po siyang gawa, ano, gawin na lumpia.
Yan, may buo pa po yung ano, bawang. Yan, medyo ano na po yung giniling mga kapiks. Lagay po naman natin po yung gulay mga kapiks. So ayan mga kapiks, before po ako nagluto, naghugas po muna ako ng kamay. Kaya kinakamay ko lang po para hindi po ano. Kuha po tayo ng extra sandok. Kasi hindi po natin ma mamimix po pag isang sandok na po yung gamit natin mga kapiks. Hindi naman po siya ano, pwedeng lutuin po. Parang half cook lang po yung pagluto po natin ng vegetable lumpia mga kapiks. Kasi yun nga ho, piprituhin naman po siya maya-maya. Kailangan lang po siyang maano. Kasi minsan din po mga kapiks, yung sa labas ng wrapper, luto, sa loob naman po hindi. So yan po yung ano natin, giniling. Medyo marami po ito mga kapiks kasi dalawang kilo po yung binili ko mga kapiks. Kakasya po siya sa ano, one hundred one fifty pes, pesos po na ano, or piraso po na wrapper, lumpia wrapper mga kapiks. So yan, ito po yung pagsasalo-saluhan namin mamaya. Ila Ate Sexy, Rose Ann, tsaka dun po kina Mama mga kapiks. Uh, ang Christmas party lang din po. Maya-maya na po natin lalagyan ng pampasarap pag medyo ano na po siya. So ayan mga kapiks, lagyan naman din po natin ng paminta or pepper. Para medyo maano po siya, maanghang mga kapiks.
Papel?
Paminta, paminta. Budburin natin kasi medyo marami. Um, limang, apat po na sachet or lima yung ilalagay ko po mga kapiks. Kasi hindi po siya kakasya kung dalawa or tatlong ano lang po. So yan, tapos na po yung paminta mga kapiks. I-mix naman din po natin.
So, ayan mga kapiks, yung pinakalas po na ano natin ilagay sa vegetable lumpia is Ginisa mix. Yung sobra po kanina mga kapiks or ginisa mix para masarap. So, yan. Katapos po nito is ano lang po natin ng twenty seconds para pwede na po siyang i-ano, ilagay po sa drain para makaano po yung tubig. Kasi kahit hindi ko pa siya, kahit hindi ko po siya nilagyan ng tubig mga kapiks, meron po siyang sabaw. Yan po, oh, may sabaw. Kailangan po siyang madrain. So, ayan mga kapiks. Ating vegetable lumpia with pork. At so, ayan mga kapiks, yung sunod naman po na ating lulutuin is ano, spaghetti. So, ayan, magpapainit lang po muna tayo ng tubig bago natin ilagay yung pasta mga kapiks. So, ayan ho mga kapiks, kumukulo na po siya. Lagay na po natin yung ano. Ano maguti ay Isra?
So ayan mga kapiks, sabay-sabay na kami magluluto kasi anong oras na po. Pumunta po, pumunta pa po kami sa San Jose, may kinuha pa po kami na ano, in-order namin tapos ngayon na kami bumalik. So sasabay na kami ni Mama Piks magluto. Kaya mga kapiks, samahan nyo kami. Yeah, yeah.
Yan mga kapiks, spaghetti pinuto. Spaghetti sauce.
So ako naman mga kapiks, magprepare naman ako ng manok saka yung isda mamaya. So ito, manok muna yung prito ko.
Giniling naman mga kapiks.
So ayan o mga kapiks, si Mama Piks po nag-ano na po ng sauce, nagtitimpla na po para sa spaghetti. Tapos ako naman po mga kapiks, nagpreprito naman ako ng manok. So magsasabay na lang kami magluto mga kapiks kasi anong oras na po. Mga six na po, mag seven na po.
So ayan mga kapiks, naglagay na po si Mama Piks ng sauce. Yan po ay para sa spaghetti mga kapiks. Merry Christmas po sa inyo mga kapiks. So ayan, thank you, thank you po kay Tita. Ay, lamaka. Nagkusing. At so ayan o mga kapiks, medyo kumukulo na po yung sauce ni Mama Piks. So nilalagyan na po niya ng ano, condense para matamis.
Lagyan po natin ng condense para medyo tamis. Isang condense lang po ito mga kapiks.
So ayan po, medyo marami po mga kapiks yung ginagawang sauce po ni Mama Piks. Pwede po mag-extra sauce. So ayan o mga kapiks, tapos na po ako magprito ng manok. So ayan na po mga kapiks. To, tapos nagpreprito naman po ako ng tilapia mga kapiks. So ayan. Iniwahiwa ko lang muna mga kapiks para medyo marami. Sige ta.
So, ayan ho mga kapiks, naluto na po yung spaghetti natin. Spaghetti ko, no. So, yan. Ito na po yung spaghetti with cheese sa ano, ibabaw po mga kapiks. So, yan, di pa po na ano, nalagyan ng cover yung mesa namin mga kapiks. Pasensya na po. So, ayan naman ho mga kapiks, lutuin ko naman po is sapsoy na gulay mga kapiks. Yan ho, ginigisa ko na po yung sibuyas sa kalasuna. Sunod pa, ano naman po mga kapiks, yung giniling po yung susunod natin yan, no? Lulutuin. Sabihin.
Ano? Kita ni gasolina kung may
So, ayan ho mga kapiks, at medyo okay-okay na po yung ano, giniling. So, ayan, ilagay ko naman po yung gulay na po yung ano, sapsoy mga kapiks. Chop suey pala mga kapiks. So, ayan mga kapiks, halo-haloin naman po natin yung gulay tsaka yung giniling kasi nandito po sa ilalim mga kapiks.
At so ayan mga kapiks, medyo kumukulo na po yung chop suey natin mga kapiks. Medyo ano po siya sabaw, pero maya-maya din po ay mababawasan po siya ng sabaw kasi yan nga ako sisipsipin po ng gulay. Takpan po muna natin mga kapiks. So ayan mga kapiks, luto na po ang ating chop suey. So ayan, pinatay na po yung ano, apoy kasi yun nga baka po siya ma-overcook. So ayan ho mga kapiks, so umpinsahan naman po natin magluto po ng sopas. Lagyan na po natin ng mantika kasi nag, nag na po yung umusok na po yung kaserola natin mga kapiks. So ayan mga kapiks, mga kapiks, medyo mainit na po yung mantika. Ilagay naman din po natin yung bawang tsaka sibuyas. Isa-isa ya. Isusunod naman din natin mga kapiks yung giniling. So, ayan mga kapiks, naglagyan na po natin siya ng tubig na two liters. Yan, hintayin po natin makumulo po siya mga kapiks. So, ayan mga kapiks, kumukulo na po siya. Ilagay naman din po natin yung elbow macaron mga kapiks. Nalagyan na din na po natin yan ng paminta tsaka pork, Knorr cubes. Imimix po muna natin siya mga kapiks. Before po natin takpan ulit para maluto po yung macaron. Macaroni. So ayan mga kapiks, ito na po yung handa namin para sa Noche Buena habang naghihintay po tayo na maluto yung sopas kasi hindi pa po siya kumukulo mga kapiks. So yan, ito na po yung ano namin.
Awang man tatagaran man to dito, luyo.
Vegetable lumpia, hindi pa po inubos lahat yung pagluto mga kapiks.
Ang sila nga dos ba.
Pero hindi sa ito niya.
Walang sambog din dito.
So, yan. Yan ho mga kapiks, biko. Tsaka, sapsuy na may sabawan. <laughs> Then, yan din po yung ano, pritong manok. Kinuha-kuha na po ni Patpat mga kapiks. Tsaka, tilapia. Then, itong ano po, ano, um, inihaw na bangus. Iwan ko kung ano yung pangalan po ng isang, ng isang isda mga kapiks. Tsaka, piato. Lechon piato. And, kamuti.
Kaya ano piyato?
Balik to. Yan ang design po natin mga kapiks. Pasensya na po sa ano, two thousand thirteen out to twenty-three pala kasi ano, nagkamali siguro si Rose ano, or advance po siya para next year or sa ano na po sa New Year.
Diretso na. Diretso na yan. Diretso na New Year.
Kaya yung ano po ni Rose Ann, two thousand twenty-three. Yan lang po yung design namin mga kapiks. Okay na din yun, at least maganda, char. So yan, may ice cream po mga kapiks tsaka cake. Nandun pa po sa ref, hindi ko pa po nilabas. Maya-maya na lang po mga kapiks. So yan ho mga kapiks, kumukulo na po siya.
Di, di rin ito basta pagi na mga
Pangalawang kulo. Ilalagay na po natin yung garbage.
Kuan na ito. Ito may sakit.
Bibidisyonan.
Hindi sa ito.
Nangumpisal na ito niya.
Ilagay na po natin mga kapiks. Isunod naman din po natin yung carrots. Cute po yung ano, yung paghiwa-hiwa po ni Piks Vlog mga kapiks. Pinong-pino po siya. Malununok po agad. Parang empanada daw sabi niya. Tsaka hotdog mga kapiks.
Ah.
Yan, mimix po natin sila mga kapiks.
Nasa ito. Mga mga pagpatambay mo pa.
So, ayan. Mag-add po muna tayo ng one cup na tubig mga kapiks or half cup po na no, tubig kasi parang kulang po siya mga kapiks.
Sige, sa wala nito.
Para medyo may sabaw-sabaw din po mga kapiks. Sunod naman po yung evap Alaska.
Ano ba yun? Sige na.
So, yan, i-mix natin. I-mix natin po siya mga kapiks ulit kasi tapos ko na pong malagay po yung evap. Tsaka, pakuluan po natin siya ng five minutes. So, ayan mga kapiks, kumukulo naman po siya ulit. So, ayan, it's a final, ano na po mga kapiks.
Luto na po siya mga kapiks.
At so ayan ho mga kapiks, natapos rin kami ng mga kapiks magluto ng handa namin para ngayong Noche Buena. So ayan po yung aming menu for Christmas mga kapiks. So ayan mga kapiks, salamat pala sa mga nagbigay po ng blessings po sa amin. Salamat po sa inyong lahat mga tita. And di na lang sila po nagpapamisyon. So alam niyo na po kung sino po kayo. Maraming maraming po. Maraming maraming salamat po sa inyo, tita. So ayan ho mga kapiks. Hanggang dito lang tayo. Thank you for watching. Bye bye!